Si Donald Trump at Vladimir Putin ay muling magkasundo. Ang mga presidente ng United States at Russia ay ngayon nakatuon sa Europa. Makalipas ang 3 linggo mula sa maingay ngunit halos walang resulta na summit sa Alaska, nananatiling nakatigil ang mga pagsisikap na tapusin ang digmaan sa Ukraine. At syempre, kailangan may sisihin. At ayon sa dalawang presidente, ito ay ang Europa. Sa tawag sa mga lider ng Europa ngayong linggo, hinikayat ni Trump ang Europa na maging mas aktibo. Kahit ang natitirang diplomatikong aktibidad kaugnay ng digmaan ay mula sa mga kaalyado ng Amerika sa ibang kontinente tulad ng mga Europeo na bumubuo ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine pagkatapos ng kasunduang pangkapayapaan. Pagkatapos pagalitan ni Trump ang mga Europeo, sinabi niyang balak niyang makipag-usap muli kay Vladimir Putin sa lalong madaling panahon tungkol sa susunod na gagawin. Tumanggi siyang sabihin kung pipirmahan niya ang direktang parusa laban sa Russia kung hahadlangan pa rin ni Putin ang kanyang kapayapaan. Matapos balewalain ng diktador ng Russia ang paulit-ulit na 2 linggong mga deadline. Kasabay nito, inuulit ni Putin ang sinabi ni Trump na ang mga Europeo ang nagpapalawig ng digmaan sa Ukraine at sinusubukang isali ang Ukraine sa NATO. At ang ganitong sabayang posisyon nina Trump at Putin ay talagang nakakagulat at nakakatakot. Ang pangalan ko ay Alexei Pechii. Tara, pag-usapan natin ito. Pero bago magsimula, mag-subscribe muna kayo sa channel na ito, mag-like, magkomento, at i-follow ang aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description. Kaya magsisimula ako sa isang quote mula kay Donald Trump. Kahit ano paman ang maging desisyon ni Putin, tayo ay magiging masaya o hindi masaya. At kung hindi tayo masaya, makikita ninyo kung ano ang mangyayari. Ito ang sinabi ni Trump noong Miyerkules at noong Linggo ay sinabi niyang handa na siyang lumipat sa ikalawang yugto ng mga parusa laban sa Russia. Pero kailan? Hindi niya sinabi. At sa kabuuan, ganitong uri ng pananalita ay matagal nang pinananatili ni Trump. Sinasabi niya, tayo ay magiging masaya o hindi masaya. Tayo ay mabibigo o hindi mabibigo. May gagawin tayo o hindi tayo gagawa ng kahit ano. Nakipag-usap si Trump ngayong linggo kay Vladimir Zelensky at iba pang lider ng Europa. At pagkatapos nito, sinabi ng presidente ng Ukraine na ang pag-uusap ay tungkol sa ekonomikong presyon sa Russia at pag-aalis ng pondo sa makinaryang militar ng Russia. Gayunpaman, sa pahayag ng panig ng Amerika, pagkatapos ng pag-uusap, mas pinuna nila ang mga Europeo kaysa sa Russia. Sinabi ng kinatawan ng White House at ito ang CP. Binigyang diin ni Trump na dapat itigil ng Europa ang pagbili ng langis mula Russia na nagpapondo sa digmaan. Dahil kumikita ang Russia mula European Union ng 1 bilyong euro kada taon sa gasolina. Iginiit ng Pangulo na dapat magpataw ng ekonomikong presyon ang mga lider ng Europa sa China para hindi nito suportahan ang militar ng Russia.
Tama si Donald Trump, lalo na kung isasaalang-alang ang seryosong banta sa seguridad na nararanasan ng mga bansang Europeo mula sa Russia. Nakakagulat na patuloy bumibili ng enerhiya mula Russia ang mga bansa ng European Union kahit may mga parusang ipinataw ng kanluran laban sa ekonomiya ng Moscow. Gayunpaman, tulad ng maraming pananaw ni Donald Trump tungkol sa isyung ito, ang kanyang pagpupumilit sa Europa ay may halong hindi lohikal at maging pagkukunwari. Sa huli, hinihiling niya sa Europa na kumilos laban sa China dahil sa pagbili ng langis mula Russia. Pero siya mismo ay di handang magparusa sa Beijing. Nasa deadlock ang Estados Unidos sa negosasyon sa kalakalan laban sa China matapos simulan ni Donald Trump ang trade war sa pamamagitan ng mataas na taripa. Sa kabila ng hindi pabor sa Estados Unidos ang mga baraha, mukhang ayaw ni Donald Trump na gumawa ng anumang bagay na maaaring makasira sa tsansa niyang makipagkasundo sa China. Pero ang kanyang posisyon tungkol sa Europa ay nagpapakita ng kanyang pagtrato sa isa pang dating kaibigan, sa India, na nahihirapan dahil sa 50% na taripa sa kanilang pag-export sa Estados Unidos na ipinagtanggol ni Donald Trump dahil sa patuloy nilang pagbili ng langis mula sa Russia. Ang kanyang hakbang ay sumira sa 30 taong pagsisikap ng magkakasunod na mga presidente, mga demokratiko at republikano na huwag hayaang mapasama ang India sa lumalawak na Asian sphere. Si Donald Trump laban sa China? Naging malinaw ang halaga ng kanyang estratehiya ngayong linggo nang mainit na sinalubong ni Pangulong Xi Jinping ng China, na hindi naman naparusahan ni Donald Trump si Punong Ministro Narendra Modi ng India sa summit ng mga lider ng mga autokratiko. Samantala, si Modi ay nagtagal ng isang oras sa limousine ni Putin, na kahalintulad ng biyahe ni Putin sa armored car ni Donald Trump sa Alaska Summit 3 linggo na ang nakalipas. Sa anumang kaso, ang pagtaas ng presyon sa Europa upang bawasan ang pagbili ng langis ni Putin ay malabong maging mapagpasya. Ang kontinente ng Europa ay gumagawa ng mga hakbang upang mabawasan ang kanilang pagdepende sa enerhiya mula sa Russia. Noong una, ang Russia ang pinakamalaking tagapagtustos ng langis sa European Union. Ngunit mula noon ay nagpatupad na ang mga miyembrong estado ng pagbabawal sa pag-export ng langis at mga produktong petrolyo sa pamamagitan ng dagat. At sa ganitong kalagayan, si Diktador Putin ay naglalaro ng sarili niyang laro, na sa kakaibang paraan ay kahawig ng posisyon ni Donald Trump. Pinalalakas ng Russia ang kanilang klasikong estratehiya na naglalayong pag-awayin ang mga kaalyado sa NATO. Sinusubukang lumikha ng puwang para sa kanilang mga puwersa upang makamit ang mas malawak na pagsulong sa linya ng labanan sa Ukraine. At habang bumibisita sa China, nakipagkita si Putin kay punong ministro ng Slovakia na si Robert Fico at inakusahan ang mga Europeo ng pagpapalaganap ng isterya tungkol sa diumano'y planong pag-atake ng Moscow sa Europa. Sipi mula kay Putin, alam ng sinumang matinong tao na ang Russia Walang naging wala at walang balak umatake sa kahit sino. Naiintindihan mo ba ito? Sabi ni Putin na siya mismo ang umatake. Oo, umatake sa Ukraine noong 2014 pa lang at 11 taon nang naglulunsad ng madugong digmaan laban sa Ukraine. At sinasabi niya, kayo, ano? Alam ng sino mang matinong tao na ang Russia ay kailanman ay hindi nagkaroon, wala, at hindi magkakaroon ng hangaring umatake sa kahit sino. Sa Alaska, nagbabala si Putin habang nakatayo sa tabi ng presidente ng Amerika na madalas na pumupuna sa kung bakit daw ang kaalyado ng Amerika sa Europa na hindi dapat hadlangan ng Europa ang diplomasya niya kay Donald Trump. Noong nakaraang linggo, sinabi ng European Commission na inatake ng Global Positioning System jammer ang eroplano ni Ursula von der Leyen habang lumalapag sa Bulgaria noong linggo. Pinaghihinalaan ba rito ang Russia? Ano ang ginawa ng Moscow? Pinuna nila ang pahayag na ito. Tinawag itong peke at isang pagpapakita ng European paranoia. Noong nakaraang episode, ibinahagi ko ang 123,000 kaso ng Global Positioning System interference sa European Civil Aviation. Mula sa panig ng Russia sa unang 4 na buwan ng 2025, ngayong linggo, ang opisyal na kinatawan ng Ministry of Foreign Affairs ng Russia, si Mashka Zakharova, ay muling bumira laban sa Europa ngayong linggo, na nagsabi sa mga mamamahayag na itinuturing ng Russia na hindi katanggap-tanggap ang anumang ideya ng paglalagay ng dayuhang tropa sa Ukraine sakaling magkaroon ng kasunduang pangkapayapaan. Isa na naman itong pagtatangka ng Moscow na hadlangan ang pagsisikap ng Europa na bumuo ng puwersa para tiyakin ang seguridad ng Ukraine pagkatapos ng digmaan. Habang kumikilos ang Europa, sabay itong inaatake nina Putin at Trump mula sa dalawang panig. Wala ring senyales ng pagkikita nina Putin at Zelensky na kamakailan lang ay tiwala pang sinabi ng mga opisyal ng White House. Noon, sinabi ni Trump na handa siyang makilahok sa ganitong mga pag-uusap bilang ikatlong partido, pero ngayon ay bumalik siya sa posisyon ng Russia na dapat munang magkaroon ng one-on-one na pagpupulong. Nangangamba ang mga kaalyado ng Ukraine na magpapasimula si Putin ng komprontasyon sa isang one-on-one na pagpupulong na maaari niyang gamitin bilang patunay kay Trump na si Zelensky ang sumasabotahe sa proseso. At nitong Huwebes ngayong linggo, may lumitaw na isang senyales ng pag-usad. Kahit na ito ay nakasalalay sa malabong tagumpay ng peace initiative ni Trump na napako na bago pa man magsimula. Matapos ang pag-uusap nina Trump, Zelensky at mga kaalyado ng Ukraine, inanunsyo ni Pangulong Macron ng Pransya na 26 na bansa ang nangakong mag-aambag sa peacekeeping forces kung magkakaroon ng kasunduan sa tigil putukan.
Ngunit sinabi ni Macron na bukod sa pagpapalakas ng sandatahang lakas ng Ukraine at paglalagay ng mga tropang Europeo sa teritoryo ng bansa, ang ikatlong bahagi ng seguridad ng Ukraine ay dapat ang American Security Network. Ngunit sa ngayon, narinig lang natin mula kay Trump na iisipin pa niya kung paano niya mapapangalagaan ang seguridad ng Ukraine. Hindi ako magugulat kung sa huli ay lalabas si Trump at sasabihin, "Pakinggan ninyo, ang ideya ng seguridad na garantiya para sa Ukraine mula sa mga Europeo ay kalokohan. Si Volodka, Putin, ang aking matalik na kaibigan, ay hindi papayag dito. Makinig na lang tayo kay Putin at kanselahin." Ibig sabihin, malinaw na kinakampihan ni Trump si Putin at pinapalabas na parang inutil ang mga Europeo. Ganoon ba? At ngayon, sa pagtatapos ng isa na namang linggo, kung saan halos walang naging pag-usad tungo sa kapayapaan sa Ukraine, hindi nakapagtataka na nagsisimula ng makaramdam ng pagkadismaya si Trump. Ngunit kakaunti lang ang may ideya kung paano malalampasan ang ganitong pagkakabalaho. Pero sa halip na aminin ang pagkabigo, ano ang ginawa ni Trump? Sinugod niya ang Europa kasabay ng diktador na si Putin. Dito ko ilalagay ang tuldok-tuldok. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yan lang po. Ingat kayo! Paalam!